Okidoki! Ayan na. Hello, hello, hello. Ayan, adjust natin ng konti ang camera. Ito na po ang inyong lingkod, B J Double D. Pagkatapos ng napakaraming closings daw <laughs> at maraming presentation ngayong araw na to. Two days na lang, uh, month end na naman. So ngayon, kakatapos lang namin ng maraming uh, guest kanina. Na. So hopefully yung iba, yung isa nagbayad na kanina. And yung iba rin, it's marami pa naman bukas. Di ba? Marami pa tayong closings?
Yes!
Yes naman, syempre. Yan, kasama natin mga buong Team Pitch dito. Actually, yung iba nakauwi na rin dahil nag-training din sila kanina. So ganyan kasipag ang mga Filinvestors sa Qatar, lalo na ang Team Pitch Fighters. Ito ang ating D S C number eighty. Ilang tao ang kayang kausapin sa loob ng isang oras, lalo na pag nagpo-prospecting ito sa labas, kasi very important yun. Bukas magpo-prospecting tayo, no? Kailangan makarami tayo bukas kasi mahatak natin dito sa opisina. Ganun lang naman talaga din ang bread and butter ng sales. Kailangan maraming kausap, maraming leads. Meron tayong, uh, syempre, guest speakers. May dalawang upuan na naka, nakaabang dyan. Tawagin natin muli ang napakasipag na dalawang ito. Isang mahilig mag-Pokemon Go at isang mahilig sa ice cream. <laughs> Hindi na daw, hindi na daw. Mahilig na daw siya mag-prospecting Go. At yung isa naman ay kahit mainit, singkul ng ice cream.
Go.
Ayan na, si Sir Jobert Barbosa at si Sir Eric. Halika na, ito na ating mga masisipag, oh. Grabe, oh.
Yes!
Galing lang sa
Good morning po.
Yes, sir.
training yan kanina. Tsaka ito eh, talaga naman mamaya, baka mag-prospecting pa. Alam niyo ba itong mga kasama natin na to, di ba?
Go. Prospecting go.
Ano, prospecting go! Alam niyo ba mga Filinvestors, itong mga kasama natin, minsan biniro ko sila na ano, alam niyo mo mga bro, saan maganda magpunta after nitong ating meeting? Kasi ano na tayo natapos nun? Parang alas dose na ata, no? Alas dose. Eh, eh bitin-bitin pa. Sabi niya, sir, gusto pa namin lumabas, saan kaya maganda pumunta? Biniro namin ni, ng ano, nung araw na yun. Alam niyo maganda doon sa may McDo sa Alsad, two A M maraming nurse doon. Aba! Pag uwi ng lahat, nandun yung tatlo. Sino ba yung makasama mo nun, sir?
Sir Marty, si Sir Ben, tsaka si Sir, ayun, si Sir Marty tsaka si Sir Ben po.
Si Ben, no? Kasi si Eric parang may prior lakad din nun eh.
Opo.
Pero kung ano, sasama yun, sigurado.
Opo.
three A M nagpo-post pa sila sa group forum namin, yung WhatsApp natin yun. You know, meron kasi tayong group forum dito ng WhatsApp.
Yes po.
Abi, nagulat ako, nandoon alas tres. Ano nangyari pagkatapos nun?
Actually po talagang nagulat din kami sa dami ng tao sa gabi.
Dami pa rin.
Yes.
Mostly mga nurse, no? Karamihan.
Opo.
Ano nangyari? Di ba nakabitbit kayo nun?
Opo, nakabitbit po kami noon. Actually, yung pagpo-prospect po namin is hindi ko rin na ano na mayroon pala ako nagising.
Meron eh, no?
Sa oras na yun, eh, may mga tulog na isip, pero nagising ko yung isip nila.
Kumuha, di ba? Nag, nag ano siya, no?
Akala nila which is na nasi, uh, napapalakas ang boses ko, eh, gusto ko lang naman is magising sila sa bagay.
At ang maganda doon, nag-reserve yung isa doon, di ba?
Yes po. Yun ang maganda.
Studio, ano ba yung ginawa na? Studio City, House and Lot, ano ba yung...
Studio, House and lot po yata. House and lot.
Oh, di ba?
Mm.
Tingnan mo, o kung hindi nila pinuntahan yun na alas tres, di ba lang nag-reserve ng gano'n, nakuha pa ng iba? <laughs> Di ba? Ang galing na sa bawat pagtsatsaga talaga, meron palang katapat talaga na ano, Sir Jobert, no?
Opo.
So yan, ito, makikita natin ngayon kasi yung in connection with that, kasi yung katulad ng prospecting ang ginawa nila alas tres ng umaga, ilang tao kaya talaga ang kayang kausapin sa loob ng isang oras? Kasi si Sir, maaaring break time lang yan, no? Let's say break time isang oras, sir. Hindi natin alam kung ilan ang makakausap niya. Parang kumbaga sa business, ilan kaya ang mabibingwit ko na kumbaga sa aking isda na nalambat, ilan kaya yun? Tingin niyo, sir, ilan kaya kayang kausapin sa loob ng isang oras?
Ako mga nasa forty to ah, fifty.
Naku, dami, no? <laughs> forty, fifty.
Dami sir, grabe sipag.
Ikaw na.
Kumpor
Grabe, no?
Mm.
Sanay na sanay na, no?
komporme po kasi mm.
Sanay na sanay.
Ano ba yung binibilang mo yung daliri? forty, one, two, three, four, ba? Di, ano yan? Di dalawang tao, bali. Kasi twenty eh.
Mm, bale po kasi ano yan, eh, bale sa sa system ko rin kasi po, sa sistema ko rin kasi as a sales.
<laughs> Sabi ganun.
So, kada pumapasok na Pilipino hangga't maaari ini-immune oh.
Ah. Ay, kasi nga, dun sa, wag natin banggitin kumpanya, no? Dun sa pinagtatrabuhan niya kasi pagpasok, inaalok niya agad.
Mm. Mm.
Tama pa.
Wala namang camera. <laughs> Pero hindi, ginagawa naman yung trabaho niya.
Tsaka sa mm, tsaka immune lang po talaga yung kahit ka kada kausap mong tao, which is ang start ko talaga is kaibiganin ko and profiling.
Oh. Mm. Instant na, default, by default na talaga nasa puso niya pag wala siya pinapalagpas. Si Sir naman ganun din, umiikot kasi, kasi ito sa buong Doha, ang daming nami-meet na tao nito. So ganun din, di ba? Sir, ano ba yung mga madalas mo na nakakausap, sir, sa araw-araw na ano?
Mga ano, ah, kumbaga nag minsan nag-aano ako, oo.
<clears throat> Iba-iba rin, no? Mm-mm.
Nag, ah, minsan nagka nagse-service ako, so nami-meet ko mga iba-ibang ano, iba-ibang klase.
Nag-service-service, o ganun, service-service siya. Oo, iba-ibang klase din, eh, no? Oo, merong mga, ano ba yung mga kadalasan mo na, isas-, na isasakay dyan?
Meron mga taga-ano din, ah, mga office, mga nurse na mga
Office, ganyan. Nurse, mga ganyan. So, talagang, actually, kahit sino naman eh.
Mm.
Wala namang kung saan nagtatrabaho yun kasi lahat may chance eh, no?
Minsan nagtatrabaho sa bahay, mga sa bahay okey lang sir, oo.
Okay lang din yun kasi pwede natin gawin yung parang seller, no? Or yung iba nga kumukuha dahil may net, malaki neto niya na nakukuha, no? So maganda doon, nakikipag-interact sila talaga sa mga Pilipino. Araw-araw at oras-oras na sila ay nagtatrabaho, may chance talaga, may opportunity for investors. So, so ito yun, no? Ilan nga ba ang kaya kausapin sa loob ng isang oras? Sabi ni Sir Jobet, forty daw ang kaya niya. <laughs> Wow! Sir Eric, ikaw, kaya, ilan, ilan kaya? Yung ano lang, yung tama lang.
Oo, mga siguro mga fifteen to pataas, mga twenty mga gano'n.
fifteen, no? Marami pa rin, no? Marami pa rin. Kaila, ito mga bro, tanong ko sa inyo, kailangan ba na mabilis magsalita para makarami ka na kausap?
Kaya
Kailangan ba yung mabilis na mabilis ka magsalita?
Hmm, hindi naman po, basta't ang mahalaga lang dun is importante dun is tagos sa puso ng tao yung kinakausap mo at maliwanag at ma naiintindihan ng tao.
Maintindihan, oo.
Sinseridad, no? May sincerity yung pag- pakikipag-usap mo.
Yes po.
Kasi baka naman mamaya sobrang bilis magsalita yung sabi mo kanina, sir.
Hindi maintindihan.
Hindi na maintindihan. Ano ba yung sinabi nun kanina? Dumaan na lang, no?
Mm, nawala na sa ano niya.
Mm.
O, parang ano ba yun? Parang, para ka lang sinampal na gano'n. Ano nga ba? Ano yung sinabi?
Hmm.
Mm, minu
Parang dumaan lang siya, no?
Dumaan lang.
minulat, oo.
Walang sense.
Yes.
O, kailangan pala huwag masyado rin mabilis magsalita. Dapat ba magiliw? Ay, bibo. Yung parang, hello po, ako po si Jobert! Kamusta po kayo dyan?
Ah, hindi hindi naman po, kailangan lang po talaga sa sa ano lang, ah, focus ka lang kung ano yung kailangan mong maisabi sa tao tsaka yung alamin mo yung anong kailangan ng tao.
Kailangan ba gano'n? <laughs> La, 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 la. Ganun. Ayun, ganda yun ha, ganda yun ha. Kung ano yung kailangan niya, parang tinitailor fit mo.
Yes po.
Mas marami nga nakikinig ka kung tutuusin. Di ba, no? Kung, kung titignan mo, ang maganda sa sales, ang totoo niyan, dapat mas nakikinig ka sa kausap mo. Kasi di ba sir, no, pag ikaw pinakikinggan, parang feeling mo special ka, na parang, ay, pinakikinggan niya ako, ano, meron akong value sa kanya.
Oo.
Ay, ano ako nito, pinahalagahan ako nito. Kasi hindi siya puro ang salita lang na salita.
Di ba ano kasi pag salita ng salita, eh, parang meron lang siyang gusto sa yung ano yun eh.
May pakay.
Parang talagang may pakay, oo, yung parang obvious, bebentahan ka eh kung salita ng salita yan, hindi ka pinakikinggan.
Mm. Mm.
No?
Hmm.
Pero 'pag kinilala mo siya, nalalaman mo yung kung ano yung maibibigay mo sa kanya o maitutulong mo sa kanya.
Di ba? Mm. Mas malalim, no? Oo.
Kasi 'pag tinulong mo sa kanya, mara mararamdaman niya yung pagkakaroon ng, ah, magkakaroon sa magka may halaga.
Mm. <clears throat>
May halaga ka sa kanya.
Mm. So, hindi naman kailangan bibo tsaka magiliw. Eh, ito pa, sir. Ito, nakakagulat ang susunod. <laughs> Kailangan ba mukhang artista si Papa P yan eh? Si Papa Piolo. Kailangan ba ganyan tayo kapogi? Eh, hindi naman kami ganun ka. Konti lang. Lamang lang siya na konti siguro.
Konti lang. Lamang lang siya.
Mga ilang paligo?
Medyo
Ng isang tabo.
<laughs> Sa tabo lang.
<laughs>
Nakasuot lang siya ng ano, tay naka-ano siya ng ano, eh, coat.
O kaya ganyan ba, Sir Jobert, si Jessie yan? Sikat na sikat kasi si Miss Jessie Mendiola, no? Parang pag ganyan ba kaganda, kakausapin mo agad.
Medyo pag-isipan ko ng konti sir.
Pag <laughs> choosy pa.
Kasi mahirap na kasi dapat yung quality, quality dapat ang ano mo, eh, sasabihin mo, eh.
Choosy ka pa, bro, ha? Kinakausap. Kinakausap ka, di mo pa papansinin, ha?
Mm.
Dapat ganyan ang suot mo din tulad ni
Oo.
Mm, kaya tulad ni Piolo, oh.
Piolo. <laughs>
Pero ang totoo naman niya, mga kabayan, minsan, di naman sa pag ano, ha? Minsan may maganda ka, wala naman laman yung, in, wala naman kwenta yung pinagsasabi, no?
Isip.
Di ba? Hindi rin naman sa pagkapapogian yan. Kumbaga, blessed lang tayo, meron na rin tayo nun, di ba?
Mm,
Mm.
Na pogi na rin tayo, di ba?
inborn na.
<laughs> Inborn na.
At least. <laughs>
Ay, grabe. Ba't tinuturo mo sa papi?
At least.
Pabira ba ba? Ano, magkakaibigan tayo dito, mabira naman.
Bakit?
Walang ganunan. May off camera, mag-away talaga ito sigurado. Ayan. <laughs> Postura. Kailangan ba talagang todong ano ka, yung ganyan, tapos may attache case ka pa pag nakipag-usap ka?
Mm.
Actually, hindi naman. Kailangan po talaga dito is ma importante dito yung may paki may paramdam natin sa Pilipino yung concern natin sa Pilipino, pagtulong.
<clears throat> Sincere nga eh, no?
Tsaka ma-explain talaga ng maayos.
Oo. Tsaka
Yun lang yung
Mm.
maganda rin naman talaga yung medyo presentable man lang, no?
importante. Mm, presentable.
Di ba pagka nagpo-prospecting tayo kahapon, si Jobert, naka ano pa eh, long sleeves pa eh. Parang parehas kami kahapon, naka long sleeves eh.
Mm, kasi ang sinanisip ko dun yung base sa lugar, iisipin din natin yung lugar.
Mm. Tama.
Yun.
Kasi
Kasi coffee shop yung pinunta namin, social na coffee shop. So nag long sleeves agad si Jobert, no? Talagang automatic by default nakaganon siya eh, no?
Mm.
Parang binabagayan din minsan yung ano, yung pinupuntahan.
Lugar na pupuntahan.
Eh kung tag-init naman at nagaganyan ka, <laughs> bira naman. Ang init naman niya, minimum siguro ganyan, polo shirt, no? Pwede naman eh.
Oh, yan, okay yan.
Mm.
Okay lang naman eh. Tsaka sabi nga ni Sir Jobert, dapat yun, sincere lang, diba?
Sincere na
No? So, yan. Hindi naman sa, kailangan talagang ganun lahat, no? Yung mga pinag- sinabi natin kanina. Kailangan lang ay dapat tama approach. Ano yung unang-una daw dapat? Yung, yun,
Smile.
Smile.
smile. Kasi lahat naman ng Pilipino, yan oh, oh, ah, oh, tingnan yung mga smile namin, oh.
<laughs>
Pag hindi pa kayo kumuha, oh, di ba? Kasi naman, pag inismilean ka naman, Sir Jobert naman, inismilean ka ni Sir Eric, nagkasalubong kayo ganun, nag-smile, hindi mo man lang ba i-smilean yan?
Hirap kaya maging pogi.
Uy!
<laughs> Pabira tayo, na biglang ganun eh.
Yun lang! <laughs>
Andre in the house!
Hindi natin makakati, pasensya na. Pero di ba, i-smile ka rin naman, di ba?
Yes, sir.
Mm.
Okay, sabihin mo, kabayan, kabayan. O, oh, di siyempre kabayan naman. Kung di sumagot, Nepal yan, o Bangla- Bengali yan. <laughs> O, ano.
Kasi baka mamaya, depende din yun sa smile, sir. Baka <laughs> smile kasi si Sir Jobert, eh, baka isipin niya.
Eh, oo, sabi, ah, ah, eh, gano'n, oo, katay. O, di ba, okay lang yan, kababayan pa rin yun eh.
<laughs>
Oo, okay lang naman yun. Shake hands, pagka nakausap mo na, ayun, oh, kami ka, sir, kamusta po?
Oo. Oh.
O, di ba, ang sarap sa pakiramdam na, kabayan natin to eh.
Di ba? Nasa ibang bansa tayo eh.
Tama.
Di ba, siyempre pag bro, kabayan, okay, iba may topic dito, no?
Mm.
Bro, kamusta na? Gaganon, no? Sabi nga daw nila, para, parang di ka daw makulam. Pag ginano ka, ibalik mo ulit.
O mausog ba?
<laughs> O mamausok. Tapos build rapport. Yung build rapport na tinatawag, yun ay nakipagkaibigan nga. Kinukuha mo. Kadalasan, Sir Jobert, kunwari siya yung na, na-meet mo. Ano ba yung madalas tinatanong mo sa kanya para makuha mo yung loob niya?
Actually, ginagawa ko po sa sale po ko. So, yun nga po. Ang system ko po, tinatanong ko siya, "Kamusta kabayan? Ah, ilang taon na sa, sa, ah, ilang taon ka na po dito?"
Mm.
Ginaganon ko po. And then tinatanong ko po sa kanya kung ah, ah, ano po ba yung, ah, saan po ba kayo sa atin, sa Pilipinas?
Mm. Mm, kasi baka maaari parehas kayo ng lugar eh.
Opo.
Hmm.
Ito is mas maganda no, connecting, connecting sa tao.
Oo, may connection agad. Naghahanap ng connection, no?
Mm. And,
Kung hindi man sa lugar, no? May anak ka na ba? O ganito, no? Ano hilig mo na sports?
opo.
Ganyan, dami naman eh.
Mm. Kaya ano lang natin yung connecting sa tao, then the same time, doon na natin ma-develop, malalaman yung kailangan ng tao.
Oh, tsaka mo lang ipapasok na sa dulo pa nga yan eh, yung Filinvest tsaka yung pag-aalok, you know?
Mm. Mm.
Huwag agad-agad kasi normally pag agad-agad ayaw nga agad yan eh.
Hmm.
Mm, ayaw agad.
Oo, di, kanina nagkwentuhan na kayo, nagpalagayan na kayo ng loob, parehas pala kayo mahilig mag-basketball kunwari, parehas pala kayo mahilig sa donuts, sa ice cream. At least medyo ano na kayo, maluwag na yung magaan na yung pakiramdam.
Mm.
Ganun pala dapat.
Mm.
Hindi naman, oo, oo, wala eh.
Baka mamaya sir 'pag bumenta agad, allergic na.
Allergic eh. Sabi nga nung isa natin kasama doon sa D S T na huli si Miss Michelle, di ba? No? Sabi niya nga, parang ano sir, yung, alam mo yung unang ano pala, ayaw agad.
Mm. Ayaw agad.
Ayaw agad, yung parang kala mo, eh, choosy pa, mas makinis pa si Michelle sa kanila, <laughs> di ba?
Parang choosy pa, kaya nga, eh.
Kung titignan mo.
<laughs>
Pambihira naman mga kabayan, hindi naman tayo nangingit ng lilimos, di ba kung tutuusin.
Kaya nga.
Kaya ngayon, no, maiksi at malaman lang, nagkukwento yun, no, nagkukwento at nangiinganyo. Sige nga sir, paano mo i- iinganyo ngayon to si Bro Eric, eh, kunwari hindi niya alam ang Filinvest pa. Yung karanasan mo lang dito, yung tama lang, para maengganyo siya.
Actually lang po sa akin po, yun yung sinasabi ko, which is ako sa, sa Filinvestors, Filinvestors po, yes.
Ayun na, kausap mo na. O, kausap mo
Kausap yung mo.
Yun po.
na. Para ayaw mo siya kausap.
Halimbawa ako si, si, <laughs> si, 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 halimbawa si Sir Poise na ano ko na, nakilala ko na, yun, pina, ini-invite ko po siya, sa, sa, tinatanong ko po siya kung kayo po ba ilang taon na po ba dito sa, uh, sa Qatar?
Ikaw ata allergic sa kanya, pambira. <laughs> Ayun na, ayun na. Wala siyang idea sa ano.
Inaalam ko po yun. In the same time po, pagka sinabi niya na po sa kanyang taon kung wala na siya dito, at ako'y kino-convert ko rin po yung sarili ko. Ako man po, opo.
Parang iinanin tulad mo siya. O sige nga, kuha ka ngayon ng parang role-playing tayo. Kunin mo nga yung connection na, isang connection lang na makuha mo sa kanya.
Opo.
O sige nga.
Halimbawa sir, ah, uh, kabayan, kamusta ka na?
Ayos lang.
Hmm. Ilan, sa, saan ka po sa atin?
Taga Zamboanga.
Zamboanga, oh, medyo malayo yun.
Zamboanga po. Sir, mga ilang taon na po kayo dito, sir?
Malayo-layo.
Mga ilang taon na po?
Ibig sabihin wala siyang connection sa Zamboanga.
Medyo dekada na, dekada na sir. Mga isang sampung taon.
Dekada na, sir.
Ilang dekada?
Pero po,
Mga lima. <laughs> Ano?
<chuckles> Isa, isa, isa pa lang sir, isa.
Hindi naman. Isa-isa pala.
malaki na pala ang ano mo, mga naipon mo,
Oh, isa pa.
Hmm, kaya nga, eh.
sir.
Oh, yun.
So, sa tingin mo, sa, sa, sa tingin niyo, sir, medyo maano na ba, maganda na bang sis ano natin?
Hindi pa sir, eh.
Yeah, parang
Oo.
Ah, oo, inu
hinuhuli niya ngayon to.
Mm. Ngayon sa sistema, sir, ganito kasi po yun eh. Ako po, sa Filinvest po ako nagpo part-time.
Hmm, part-time.
Ngayon po, meron sa, sa Filinvest, dahil sa Filinvest, Natutunan, natutunan, natutunan ko po yung paano magnegosyo. And at the same time, sa Filinvest, nagkaroon po ako ng sarili kong income na wala akong pag, ano, kahirap-hirap.
Ayun. Business. Puhunan.
Yes po, wala akong nilalabas na puhunan.
Ayos yan, ah.
Tsaka di ba nakakuha ka na ng sarili mong
Sariling bahay,
Bahay.
ayan, para ka nang iinganyo lang.
ayun.
Ayun nga oh. Sinabi ni Jobert, sakto eh, oh, yung kumikita na rin ako dito, baka gusto niyo lang po i-try, hindi naman masama, no? Kasi something yun na addition eh.
Mm.
So okay, parang okay kayo. Sa iba, Sir Eric, okay yun na addition, no?
Oo.
Part-time, no?
Okay, part-time.
Kasi tama-tama, nagkwentuhan na kasi sila kanina eh. Parang, ano nga ako dito, nagpa-part-time din ako sa ibang bagay. So try din natin mag-part-time dito, pwede.
Mm.
Tapos nakwento niya, meron na rin ako sariling, eh kahit sino naman maingganyo na talaga, bro.
Bahay.
Sige nga, ako din. Gusto, gusto ko rin yan.
Oo.
Ang sarap sa pakiramdam na ilabas mo sa, sa ibang tao yung sarili mong experience. Which is na hindi mo, hindi ka na mahihiyang ialok or uh, ikwento sa kanya na sabihin sa kanya yung totoo dahil yun mismo ikaw na-experience.
Mm-mm. Ayun, oh, patunay kasi, ano yun, parang testimonial na tinatawag, kaya napapawaw siya.
Yes.
Kaya mas marami makakausap kung ang makikipag-usap ay parang kaibigan lang. At para lang nag-iinganyo at nagbibigay ng magandang balita. No, nagsishare ka lang. Ang sagot doon kung ilan ang kaya mo kausapin sa loob ng isang oras is as many as you can, depende sa'yo.
Yes po. Yun po.
Hindi naman kailangan isang daan, kwarenta, lima, fifty. Nagkataon lang magaling talaga siya, kwarenta nakakausap daw niya sa isang, uh, isang oras.
Mm.
Tapos si Eric naman more or less kalahati nun. No? Hindi naman din paramihan, pero dapat yung talagang uh, malaman, uh, yung masasabi natin talagang may katuturan
Oo, at least.
Mm.
at na-excite mo sila at mapapunta. Importante naman yan is marami ka na share at importante niya marami ka na convert.
Yes po.
Yun yun. So yun pala ang sagot, depende.
Depende.
Time well spent. Sabi nga ni Eric nung huling ano, nakita ko doon sa uli namin D S T, don't waste your time. May pahabol pa yun, no?
Don't waste your time. <laughs>
<laughs> Mahiyain pa daw to, ha? Ayan, di ba? So salamat Sir Jobert kasi ano pa to, magpo-prospecting pa to mamaya.
Thank you po.
Sigurado. So salamat po uli sa inyong uh, sharing. Ang galing.
Thank you po.
Sir Jobert tsaka Sir Eric.
Congrats.
Salamat, sir.
Ayan, kaway muna tayo sa mga Filinvestors around the world. Bye-bye. Ito muli ang inyong lingkod.
Don't waste your time!
<laughs> Yeah.
<laughs>
So, di ba? Yun, meron na siyang ano, trademark.
Prospecting go!
May trademark na siya. D S T number eighty. Ilang tao ang kayang kausapin sa loob ng isang oras? Ang sagot, depende sa inyo.
Depende.
So, yun. Hanggang sa muli. Bye-bye ulit. Don't waste your time daw. Bye-bye. Galing.